Ay, grabe. Ang lakas ng lindol dito. Grabe, oh.
Dapat kanina inano mo.
Ay, hindi na ako nakapag-video.
Grabe talaga ang lakas.
Yan, umuuga pa yung ano, oh.
Eh, ninervous na ako. Sabi ko, ate!
Diyos ko, grabe.
Te! Ang kape ko nga, nagkatakbo-takbo eh.
Ang lakas pa.
Inisip ko baka mahulugan ako ng chandelier. Kaya nga, mag-ano sana ako dyan sa ilalim ng upuan.
Nakakakilig. Ayan, ang lagpakan ng mga ano, oh. Diyos ko, ano ba yan?
Ninervous ako. Inisip ko kung sobra talagang lakas. Kaya ang pintuan, ang tanga-tanga pa natin ang pintuan, hindi natin binuksan. Paano kung nalak yan? Kasi hindi na ako makagalaw eh.
Ay, gra- grabe, ang lakas ng lindol.
Saan tayo tatakbo?
Oh, oh, oh. Naku, guys, sobra.
Inisip ko si mama baka mahulog sa higaan.
Ninenervyos pa ako. Grabe, sobrang lakas ng lindol. Grabe.
Oh, tingnan mo, oh, te, oh.
Nakakaiyak talaga, guys. Bigla nakahiga ako.
Hanggang ngayon, oh.
Bigla akong napatalon sa higaan. Ay, grabe. Lagpakan yung mga ano ng nakakabinet. Alam nyo, guys, yung open na cabinet, nabuksan at naglagpakan yung mga laman ng cabinet. Ay, grabe. Ang takot ko. Naiyak ako pero ano, Diyos ko. Hindi na nga, Diyos ko. Ay, grabe. Ganun ka.
Diyos ko, buti hindi yan nahulog yung ano, oh.
Ano masasabi mo sa lindol?
Ay, ninervyos. Ayoko mamatay sa Taiwan.
Ay, grabe.
Diyos ko.
Ano sabi mo?
Tingnan mo, oh. Hanggang ngayon, oh.
Ayan, nasa shock pa si Ibalin. Oh, ayan, oh.
Kaya tinawag nga kita, te! Nag-ano na ako dito. <laughs>
Ay, grabe. Oo, guys. Sobra. Oh, naiyak ako talaga, guys. <laughs> Thank you, Lord, kasi ligtas kami. Grabe.
Grabe talaga ang lakas. Sobrang lakas.
Pakita ko yung kay Bakika. Diyos ko, grabe. Guys, tingnan nyo na, oh, nabubuksan yung cabinet na yan. Nabuksan yan. Tapos, ayan, oh, naglagpakan yung ano, yung mga basag, yung mga pinggan namin. Pati yung cabinet ng lagayan ng pinggan. Ayan, oh, nabuksan at natapon lahat ng mga ano, oh, grabe.
Mabubog ka, mabubog ka, mabubog ka.
Ay, Diyos ko, grabe. Kung naandito kayo, guys, oh, mamatay kayo sa nervous talaga, guys.
Tingnan mo, ante, oh. Oh, mga kabinet namin, oh. Nakabuksan.
Tingnan nyo naman, guys, oh. Pati cabinet nabuksan at naglagpakan ang mga ano, mga pinggan, basag-basag talaga, oh.
Sarado man to, nabuksan, oh.
Isipin mo nabuksan yun, oh. Paano nabuksan yun, oh?
Grabe, ang lakas, ante.
Sa lakas ng ano, sa lakas ng impact ng ano, grabe.
Nakakatakot talaga isipin.
Ayan na, Diyos ko po, kung maka... Ay, Diyos ko, ayan, oh, tingnan mo, guys, oh, lagpakan, oh.
Alam mo, ante, nag-almusal ako dito. Ako nakaupo.
Tingnan mo, lagpakan, oh, sa amin, ah.
Dito.
Grabe ang nangyari dito sa amin, guys. Kung alam nyo lang, guys, Diyos ko, grabe.
Bumaba ako dito kay talagang lindol talaga talaga. As in talaga.
Ay, Diyos ko, guys, nakakaiyak talaga, guys, yung nangyari dito ngayon.
Inisip ko dito ako sa ilalim sa upuan nagtago.
First time talaga, guys.
Tinawag ko kasama ko kasi kung hindi bababa, tapos si mama baka mahulog, iwanan ko talaga silang dalawa, gagapang ako talaga.
Buti, buti na lang, guys, talaga, ay, an, grabe.
Tatakbo talaga ako sa labas. Hindi ko talaga
<laughs> Hindi ako nakalabas talaga guys kasi nga yung ano, yung alaga ko ang inaano ko talaga. Grabe ang nangyari ditong lindol ngayon sa Taiwan guys. Oh, grabe. Hindi ko alam sa taas. Hindi pa ako nagche-check sa taas kung anong nangyari na sa taas. Andito pa lang kami. Kasi nasa second floor ako, bigla akong bumaba. Ayan. Hindi ko talaga maisip guys na ganito kalaking lindol na kakaharapin namin ngayon. Isipin nyo guys, na laki-laki niyang aparador na yan. Nabuksan ng lindol yan talaga oh. Tingnan mo naman. Ay, grabe. Eh, hindi ko na naisip guys na ano, hindi ko na naisip na kunin yung aking passport kasi nasa second floor ako, nakahiga pa. Tapos ayan na nga, bigla akong nililindol na, inuuga ng talaga. <laughs> Nakababa na ako nang hindi ko man lang nadala yung aking mga importanteng gamit. Pero at least nakaano yun guys, naka...
Sa baba, panigurado ako.
Naka-ready na talaga sa bag ko yun kasi masyadong maraming lindol dito sa Taiwan. Kaya anytime talaga kailangan bit-bit mo yung mahalagang gamit. Ay naku, Evelyn, yung mga cabinet sa taas, puro mga bukas.
Bukas. Ala, lindol ulit, te! Ate!
Yan, may lindol na naman guys. Inay, ano naman.
Naglindol ulit!
Ayan. Ay, grabe.
Saan? Ate! Ate! Nandun sa ako! Giatag.
Hala, oy! Nasa, paano natin yung alaga natin? <laughs> Grabe.
Wala ba? Ano na to? Diyos ko, Lord!
Alam naman, kakaawa na mga iwanan yung alaga namin, guys. Ay, ayun, nakahiga yung alaga namin, Diyos ko. Ay.
Oh, ala!
Ay, grabe. Ayan, oh. Ayan, may muti mahi-, mahina yung aftershock, guys.
Naglindol na naman!
Ayan, oh. Biglang huminto agad. Pero ayan, oh, tingnan mo yung ano, chandelier, oh, umuuga pa rin kasi, ayan, oh. Nag-aftershock na naman. Pero alam ko may kasunod pa yan. Kakatakot talaga, grabe. Hi everyone! At ayun na nga guys, ang kaganapan dito sa bansang Taiwan. Sobrang nakashock talaga. Nakakashock talaga guys yung pangyayari dito talaga. Hanggang ngayon ay pagapa yung mata ko dahil ako'y umiyak dahil sa naramdaman namin kaba ni Evelyn. Kasi dito sa bahay guys, maaga po yung mga amo namin umaalis. Sila ay ano, ano, five thirty pa lang ay pumapasok na sila. Ngayon, ang naiiwan lang dito yung alaga ko tsaka kaming dalawa ni Evelyn. So talaga namang, yung talagang pag nakahiga ka pa tapos eh bigla na lang umuuga yung aming bahay na talaga namang para talaga kaming dinuduyan talaga, nakalabugan na talaga yung pintuan guys. Alam nyo guys, talaga sobrang nakakasyak guys kasi yung mga cabinet namin ay nabuksan talaga ng lindol at naitapon ang lahat ng gamit. Hindi ko alam gan. Nine, almost ten years na ako dito sa Taiwan guys, pero ngayon ko lang naramdaman yung sobrang lakas talaga na yun na talagang nakakasyak talaga.
<laughs> Talaga nga guys, tal- <laughs> eto na nga guys, talagang ibinabahagi ko lang sa inyo yung nararamdaman ko ngayon sa mga oras na to. Talagang tang-, thank you talaga kay Lord kasi hindi niya kami pinabayaan dito sa bangsa, bansang Taiwan ngayon. Kasi pe-, pero guys, alam nyo guys na nakakaawa yung ibang mga natrap. Kasi hanggang ngayon ay nasa, natatrap pa sila, na doon pa sila sa mga building na gumuho. Alam nyo guys, napa, yung natatandaan nyo yung napakalakas na lindol dati ng sa Hualien din guys, yun yung nangyari na yun sa bansang Hualien din na nag-collapse yung mga building. Ay, naulit na naman guys, doon na naman din yung nangyari, yung mga nag-collapse na building, doon na naman talaga. Pero almost nasa sentro kami kasi ano, seven point four yung lindol, ay kami ay nasa five. Pero sobrang ramdam na ramdam namin talaga yung lakas ng lindol guys. Talaga namang, ay, nakakaiyak talaga. <laughs> Talaga guys yung nangyari sa amin ngayong umagang-umaga. Nakakasyak na balita talaga yung nangyari sa amin ngayon. Kaya, ayun na nga guys, sinishare ko lang sa inyo. Kaya yung kaming mga O F W, o ka, kahit sino naman siguro, talaga nang hindi natin hawak yung ano, yung ating buhay, ano. Pag talagang may mangyayari sa atin talaga, hindi natin, hindi, hindi talaga kagustuhan natin yung mangyayari sa atin kasi pag, pagkalikasan talaga yung ano, yung ating kalaban. O, diba? Grabe talaga guys. Alam mo yung kusina namin guys, yung mga pinggan, halos ay naubos. Kasi tumaob yung ano, yung, ay hindi naman tumaob, nabuksan nila yung ano, nabuksan niya yung cabinet ng mga pinggan, tapos di umuga ng umaga, ayan, natapon yung mga pinggan hanggang sa nabasag dun sa simento. Kaya dun, dan, dun lalo ako nashock nung yung mga pinggan ay tumitilapon na talaga. <laughs> Sobrang nakakashock talaga guys, kung Diyos ko, grabe. First time ko talagang mangyari yung ngayon. Talagang sobra na, ay nakaka, hanggang ngayon ay hindi pa rin ako mapakamove on kasi nakakaiyak talagang mga pangyayari na yan. <laughs> Ayun lang, sinishare ko lang sa inyo kung ano yung kaya sa mga kagaya ko dyang mga ano, mga O F W, lalo na dito sa bansang Taiwan na lagi na lang nililindol, ay sana ay mag-ingat palagi. At ayun na nga guys, dati-dati ay kasi na ano yung pagkalindol eh, parang medyo matagal bago naglindol uli. Eh kami dati, yung aming mga passport, yung mga mahahalagang bagay namin ay ini, inaano namin, ini, i-ready namin palagi. Ngayon, hindi ko talaga na-ready yung mga halagang gamit ko kasi matagal-tagal na hindi naglilindol dito sa Taiwan. So, yung mahalagang gamit ko ay syempre nakatago pa rin dahil bagong galing ako sa bakasyon ay naandun pa sa uh, packbag ko. So, <laughs> umpisa ngayon ay kailangan ko na uling i-ready doon kasi yun ang kabilin-bilinan dito sa amin sa Taiwan na yung mahalagang gamit mo ay ilagay mo palagi sa ano, sa iyong maliit na bag na kaya mong bitbitin para kung sakali at magkaroon ng Malakas na pangyayaring kagaya ngayon, eh, bitbitin mo kaagad. Eh, ngayon guys, ay ako'y nakababa sa kwarto kasi nasa second floor lang naman ako. Kasi hanggang itong building namin, mababa lang to kaya hindi masyadong naapektuhan. Sa fourth floor, fourth floor lang kami. Tapos yung alaga ko sa first floor saka si Evelyn. Ngayon, nakatakbo ako sa baba na walang tsinelas na yung hagdan na binababaan ko, umuuga talaga siya guys. Umuuga yung hagdan. Parang gumaganon talaga siya, oh. First time ko talaga naranasan yung guys. Diyos ko po. Nagpapasalamat pa rin ako kay Lord kasi hindi niya kami pinabayaan dito. Sana wala namang masamang nangyari sa ating mga kababayan dito sa bansang Taiwan. At siyempre yung mga taga-Taiwan, sana ay walang masamang may nangyari. At sana naman hindi matuloy yung kasi nag-alert ng tsunami dito sa Taiwan ay sana. Kasi yung mga, mga gumuho na bundok, napakala, napakaraming gumuho na bundok, nag-landslide na talaga yung mga bundok. Nakita mo kasi sa lakas ng impact ng ano, ng, ng lindol na yun, talagang sobra. Sobrang nakakatakot. <laughs> Sobrang nakakatakot talaga guys. Ayan na, pagayong mata ko kay. Nakakaiyak naman talaga guys. Siguro kung kayo ang nandito sa ano sa kalagayan namin, iiyak kayo. Kaya yung ibang mga kababayan namin dito nagpo-post, umiiyak talaga sila guys. Oo, kasi siyempre <laughs> nakakaiyak naman talaga, grabe. Parang dinuduyan talaga dito, hindi mo, ay nako, grabe talaga yung nangyari talaga dito sa amin na ito. Kaya, ayan, pangaral ko doon sa mga taga-Taiwan ay sana bitbitin nyo palagi yung inyong mga passport dyan at saka yung, yung mga A R C nyo para, ayun, kahit anong mangyari, eh, yun namang mga, ano, madaling kitain naman yung mga damit niya, mga kasangkapan na yan. Ay, pero yung mga mahalagang gamit natin, kailangan natin palaging bitbitin palagi para kahit anong mangyari ay dala-dala natin yung ating mga pagkikilanlan sa atin, di ba? <laughs> Ay, Diyos ko, naiyak talaga ako. Kung alam nyo lang, nakakaiyak yung pag nangyari sa amin ni Evelyn ngayon. Si Evelyn ay hindi pa rin makamove on. Alam nyo guys, malimit ang aftershock. Grabe. O, kagaya ngayon, nakalibang aftershock na. Eh, si Evelyn palaging, parang ano na ba siya? Parang hilo na siya. <laughs> Kaya parang nakakaramdam siya ng uga. Sumisigaw na kaagad-agad siya. Kaya parang yun, nagkakapobia na. Nagkapobia din si Evelyn sa nangyari. O, ayan, wait lang guys. At kasi may tumatawag. Ay, at ayun na nga guys, yung amo ko ay tumawag kasi nag-alala din siya sa amin kasi nasa trabaho sila. Eh, tumawag sila sa akin kung ano nang nangyari. Ayun, pinakita ko kasi binidyohan ko anong nangyari dito. Kahit yung nasa third floor guys, yung mga ano namin, yung mga cabinet doon, nabuksan yun talaga. Na, tap, tapon lahat yung mga gamit doon sa ano, sa cabinet.
Tapos, ayun na nga. <laughs> Ah, <laughs> grabe nangyari. Nakakatawa pa rin ako, no? Grabe ang nangyari sa amin. Ito yung pangyayari na hindi hindi ko malilimutan. Pero nagpapasalamat talaga ako kay Lord. Thank, thank you talaga kay Lord kasi hindi mo kami pinababayaan palagi. Ayan, kailangan talaga eh dubling ingat at kahit hindi naman hindi natin alam kung anong mangyayari sa ating mga ano sa mga future natin, hindi natin alam kung anong mangyayari sa atin, kaya dubling ingat. Ayan na nga guys. <laughs> Ibinahagi ko lang sa inyo guys kung ano yung naranasan ko ngayon. Ngayon na talagang nasa shock pa rin ako hanggang ngayon. Kasi si Evelyn first time niya kasi dito sa Taiwan, eh ano siya, yung nasa shock talaga siya. Pag maramdaman lang niya yung aftershock na konti, eh nasigaw na agad siya. Kaya ayun, nagka-phobia siya sa lindol. Kasi kung kailan siya, first time niya dito sa Taiwan ay doon siya, doon niya naranasan yung sobrang lakas talaga na lindol, as in sobrang lakas. O diba? Nakakatakot no. Kaya ayan. <laughs> Kami talaga mga O F W guys, hindi namin alam kung kung kailan, kung anong mangyayari sa amin dito.
Oh, nag-aftershock na naman, mahina.
Ayan, no, nag-aftershock na naman guys. Mararamdaman mo naman guys pag nag-aftershock dito, yung aquarium kong maliit guys, umuuga siya ng umuuga, yung tubig niya umaalon ng umaalon. Pag na, pero ma, ma, maliliit pa lang yung aftershock ngayon. Sana nga guys ay hindi na siya mag ano, hindi na siya lumakas yung mga aftershock na yan kasi ang kinakatakot namin guys ay yung magkaroon ng tsunami talaga dito sa Taiwan kasi hindi lang dito sa Taiwan mag tsunami, Japan at saka dyan sa Pilipinas. Kaya yung mag-ingat kayo dyan sa mga lugar na ano na malapit kasi magkakalapit lang naman tayo eh, yung Taiwan at saka Pilipinas eh. Kaya yung ina ano, kailangan alerto kayo sa tsunami dyan sa may ano, lalo na dyan sa, sa may Pasig kasi kung magka-tsunami dito sa bansang Taiwan ay talagang damay-damay yan. Totoo yan, pati Japan guys. Kasi hanggang dun yung ano eh, yung ano ng ng earthquake. Hindi lang dito sa Taiwan yung nag-earthquake guys, hanggang dyan din sa ano. Kung hindi hindi naman siguro nyo naramdaman, pero dun sa ilalim ng ano, eh damay yung ano, damay yung Taiwan at saka Japan, ay yung Pilipinas at Japan. So kailangan ay mag-ingat kayong lahat diyan guys. So ginawa ko lang itong video na ito kasi para mapanood ng lahat at nang makapag-ingat na din kayo guys. Okay guys. Maraming salamat sa panonood. Sana ay mag-ingat kayong lahat, lalong-lalo na yung mga kababayan namin dito sa Taiwan. Ayan. <laughs> Iyakin talaga ako kahit kailan. Okay, bye-bye.